Good morning mga kamot! Mangawil kami. Kasama namin sila Rubik,
Kamot!
si Julo,
Um.
at si Jumong mga kamot. Kumuha ng tingga. Ayan. Abangan nyo mamaya mga kamot. Kawa ng kamay si ay Kamot Julo ay Julo. Ayan mga kamot, paalis na tayo. Punta tayo sa ating spot. Yan.
Ah, ito na, ito, diretso.
Ito na ang aming kam- makinista.
Aray ko.
Ayan mga kamaot, paalis na tayo. Ito na tayo sa spot.
Na mga kamaot, nandito na tayo. Aray ko.
Gabi, ginaw diri ba?
Okay. Ayan mga kamaot, arya na tayo.
Ano ito kamaot? Ito yung pain namin, oh.
Arya na si Kamaot Jumong. Ang sunod ay si Kamaot Rubik. Ayan na siya. At si Kamaot Julo.
Ugan man. So, pre.
Ayan mga kamaot, nakahuli na si Kamaot Julo. Ano kaya ang huli niya mga kamaot? Ayun! one zero. Ayan mga kamaot.
Mga kamaot. Pre, pre. Abli, abli. Ayo, abli ako na. Song, song.
Kamaot, sa bayan mga kamaot! Ayan si, ay, si Kamaot Rubik.
Ah!
Yan.
Do.
Yan, si Kamaot Jolo ko rin. Ala, grabe sa bayan ng mga kamaot.
Okay.
Iyan mga kamaot, bahayan natin. Yan, bahayan mo.
Ah. Ito mga kamaot.
Yan mga kamaot. Yan. Yan mga kamaot, nakahuli si kamaot. Si Maot Jumong.
Mga Uy!
Ah!
Ah!
Ulpat! Uy, ulpat mga kamaot.
Ulpot!
Yan. Buhayin niyo mga kamaot. Yan.
Buti na kuha mga maot.
Ilan na? Apat na mga kamaot.
Buto tingga na ba? Na.
Yan mga idol, kuha mga idol. Ah, kuha. Yan. Laki mga idol. Muhion na ito, muhion. Kuha. Yan mga maot. Mga kamaot, nakahuli naman si Kamaot Jumong. Hintay lang.
Ah! <laughs> Ungo-ungo! Kung tawagin sa amin!
Yan mga kamaot, nakahuli naman si Kamaot Julo.
Ay, mami dyan ay na.
Yan.
Kumari na. Mami dyan na. Ay, mami dyan.
Ito mga kamaot.
Ungo-ungo. Ay, gout. Tinatawag namin gout. Para siyang ulpot. Yan, dito kami sa likod ng isla mga kamaot. Huli mga kamaot! Huli! Ano kaya ito mga kamaot? Huli! Mga kamaot. Huli tayo. Uy! Ano kaya ito mga kamaot? Lah! Muong! Malaking muong mga kamaot! Ong! <laughs> Mga kamaot, lipat tayo ng spot. Samahan mo, samahan nyo kami. Ayan mga kamaot, lipat na kami ng spot. Doon kami. Iya. Mga video yan. Kaya, papunta tayo. Ay.
Ah. Nagulang.
Kamaot, paalis na kami!
Mga kamaot, aray, dito na kami sa spot.
Sana makahuli.
Tagtag reels.
Yan mga idol.
Oh, sa reels na ako i-upload. Sa reels na daghan.
Ah! Huli!
Hindi mga idol, mga kamaot. Ano isda to?
Mga kamaot, huli.
Ah!
Gaot sa amin, tinatawag yan.
Ang tawag sa amin, gout. Tanggalin. Mga idol. Maot. Gout. Maot.
Ay, mga kamaot, huli!
Uy!
Ano kaya ito mga kamaot?
Uy! Uy, sabayan!
Huli! Ano kaya ito mga kamaot? Huli! Ah! Yan!
Ah!
Sabi!
Oo.
Yan lang, sayang.
Natanggal eh, ano, kamaot Julo. Ang ulpo ka dyan. Na!
Mga kamaot.
Alpat!
Hmm. Yan. Lang, natanggal sa kanya.
Yung mga kamaot, dito lang kami sa ano, tabi ng isla namin.
Uli, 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 uli.
Uy! Ano kaya ang isda yan?
Ah.
Ah!
Sa mga kamaot.
Umuungo pa din mga kamaot.
Kaya huli mga kamot.
Uy, huli rin si kamaot balot.
Huli. Grabe mga mga ito. Ayan mga kamot. Mga ito mga kamot. Uy, gout. Gout mga kamot. Ay na. Yan, gout. Et. Mga kamaot. Ah, pauwi na kami. Yan, salamat sa inyong pag bye-bye sa amin. Yan, huwag nyo kalimutan mag-like, share, subscribe, at mag-follow mga... Ah, alis na kami. Salamat sa pag-bye-bye nyo sa amin. At sana, huwag nyo kalimutan mag-like, subscribe, at mag-follow, mag-share. Yan, thank you for watching. Ayan mga kamaot, pauwi na kami. Binira ni Robic ang ating puno. Ni kamaot Robic. Yan. Yan mga kamaot, paalis na kami.
Wala, naputol dyan. Putol ang nylon ah.
Mga kamaot, paalis na kami.
Ay mga kamaot, palis na kami mga kamaot. Tanghali na sa hapon na kasi. Tsaka, pag napunan pa kami, basta dun sa amin. Hindi na kami makapasok.
Yan.